Hi mga ka-OFW! For today's video, let's cook pansit bihon! Ayan, so mainit na ang mantika. Gisa na natin ang bawang sibuyas. At kapag okay na, pwede na natin ilagay ang ating pangsahog. So dito, ang nilagay ko ay ang leftover na chicken. Ayan. So lagyan na rin natin ng paminta, ng toyo, at ng oyster sauce. Yan. Optional ang oyster sauce kung gusto nyo. So, imekos-mekos natin yan. At ilalagay na natin ang tubig. Ang inilagay ko ay ang mainit na tubig na para mas madali siyang kumulo. Total, luto na rin naman ang ating chicken. So, mas maigi ng mainit na tubig na para mas madaling maluto. So, ilagay na rin natin ang ating bihon. Yung bihon nga pala ay binabad ko na sa tubig para lumambot na siya. Ayan, so mekos-mekos lang. Then, syempre titikman natin. So, tikman ayon sa inyong panlasa. Antayin lang natin saglit. Then, lalagay na natin ang ating pansit. Ito naman yung ating noodles. Yan. So, ilagay na natin. Then, halo-haluin lang natin para mailubog din sa mainit na tubig o sabaw ang ating pansit. Tsaka ko na pala ilalagay ang ating mga pansahog na gulay. So, yung mga pansahog kong gulay, hindi ko na siya ginisa. So, diretso na siya fresh. Yan. Ilalagay ko lang naman ay ang carrots at ang repolyo. Maluluto na sila sa init ng pansit. Pero naka-open pa rin yung fire dyan. Yan. Para hindi siya masyadong maluto. Gusto kasi namin medyo half-cook ang mga gulay. So, imekos-mekos lang. At charan! Ayan na po ang ating pansit bihon. Simpleng pansit bihon. Ayan na. Pwede na po tayong kumain. Meron tayong kubos. At syempre, ang ating meatloaf. Let's eat!